So, ayan. Di pa ako nakakaalis. Nandito pa rin kami. Dito pa rin ako. Oh, ayan. Oh. Yun. Umaga na. Yan. Umaga na po. Umaga na. Ayan, oh. Umaga na. Nandito pa kami. Di pa kami umaakyat. Yan. Di pa kami umaakyat. So, yun. Doon kami aakyat pa sa dulo. Yun. Doon sa dulo. Hindi dito yung tollgate na to. Doon daw sa kabila. Nandun daw yung pila. So, doon pa rin kami kukuha. Wala kasi akong ano. So, ilagay lang natin ng ganyan. Yan. Nakainip, no? Ayan, no? Nakataas ang paa. Dahil nakapila. Ay, may pulis. May pulis na, may pulis. Ayan, ba't ka titigil dyan? Pipili daw siya. Ah. Ay, anong oras kaya ako makakauwi? Antok na ako. Grabe. So, tsinaga ko talaga ilang oras. Umalis ako doon at 12. So, 12:30 nandito ako. 1, 2, 3, 4. Anong oras na? Oh, 5, 6 na. Oh, grabe. Suwabe talaga. Ang hirap nito. Hirap talaga kumuha ng RFID. RFID yung kagaya no, yung dilaw. Oh. Yan, yan. Ayun, dilaw na yon. So, para hindi ka na magtotolgate. Although may mga na magtolgate pa, yung ganyan, mga cash. Kasi marami pa talaga ang hindi pa nakakakuha. Talagang madaming sasakyan dito sa Pilipinas. So, obligado kasi kumuha gawa ng start November, start December 1. Bawal na daw ang hindi naka RFID. Kailangan pag naka-cash ka, dadaan ka ng service road. RFID. So makakatolgate ka, ganun. Ang problema ko pa yung north. So south pa lang ang kukunin ko. Yung north pa lang, auto swipe pa lang ang kukunin ko pala.
Yun ang ano. Yun ang kailangan pang makuha. Sige, bye-bye. Mamaya ulit.